Ano ang kinalaman ng kumpisal sa Adbyento? Bakit kailangan mangumpisal sa pari? At paano nga ba mangumpisal? So tandaan, ang Adbyento ay hango sa salitang Latin na ang ibig sabihin ay pagdating. Hinanda ni Juan Bautista ang mga puso ng mga Israelita sa pagdating ng Panginoong Hesukristo sa kanyang pampublikong ministeryo. Makikita ito sa ikatlong kabanata ng Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Ito ang pahayag ng isang taong sumisigaw sa ilang. Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Gumawa kayo ng mga tuwid na landas ng kanyang lalakaran. Matatambakan ang bawat libis at mapapatag ang bawat bu- burol, burol at bundok. Magiging tuwid ang daang liko-liko at patag ang daang bako-bako. At makikita ng lahat ng tao ang pagliligtas na gagawin ng Diyos. Sinabi rin ni Juan Bautista, ipakita niyo sa pamamagitan ng gawa na nagsisisi kayo. At huwag ninyong sasabihing mga anak kayo ni Abraham. So, kung gusto nating ihanda ang sarili sa pagdating ng panahon, ngayong Pasko, itutuwid natin ang ating mga landas. Kailangan nating magsisi sa ating mga kasalanan. Yan. So, kung tutuwid natin ang ating uh, landas at uh, magkakaroon ng pagbabagong buhay, kailangan natin ng pagsisisi. Pag-amin sa ating sarili na tayo ay nakagawa ng mga kasalanan sa Panginoon. Alam natin na kasalanan siya, tapos ginawa pa rin natin. Inaamin natin na nasaktan natin ang Panginoon at ang ating kapwa at gusto nating humingi ng kapatawaran. Kailangan na natin mangumpisal. Pupunta tayo sa pari na siyang binigyan ng Panginoon ng kapangyarihang magpatawad ng kasalanan sa ngalan niya. Aminin natin ang ating pagsisisi at mga kasalanan. Ikukumpisal natin o iko-confess. At pangatlo, kailangan din natin ang pagsasakatuparan ng penitensya. Paggawa ng kabayaran para sa mga kasalanan sa pamamagitan ng penitensya, panalangin o iba pang mga gawain na itinakda ng pari. Halimbawa, may ninakaw tayo, edi kailangan natin ibalik yung ating ninakaw. O kung nakasakit tayo, kailangan nating humingi ng paumanhin.
Eh, bakit nga pala sa pari pa kailangan mangumpisal? Ba't hindi na lang diretso sa Diyos? Ang maikling sagot dito ay ang Panginoong Hesukristo mismo, ang Diyos mismo, ang nagbigay sa mga pari, sa mga apostoles ng kapangyarihan na, magpa- na magpatawad. No? Makikita ito sa, sa Ebanghelyo ayon kay Juan, no? Noong nung pagkatapos mabuhay ni Jesus, no? Yung Easter Sunday. No? Pagkatapos sila'y hiningahan niya at sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Kung patatawarin ninyo ang mga kasalanan ninuman, ay pinatawad na ang mga iyon. Subalit, ang hindi ninyo patatawarin ay hindi nga pinatatawad." So, ang Diyos mismo ang nagsasabi na tayo, pumunta tayo doon sa pari. No? Siya yung uh, inatasan niyang magpatawad ng ating mga kasalanan. No? Pwede tayong humingi ng tawad diretso sa Kanya, pero siya mismo ang nagsabi na uh, pumunta tayo at mangumpisal sa mga pari. Sa panahon ng Adbyento, magandang mayroon tayong hope o pag-asa na makakarating din tayo sa langit. Na naniniwala tayo na kahit gaano kabigat ang ating mga kasalanan, mahal tayo ng Panginoon at handa niya tayong patawarin. Okay. Makikita natin sa Salmo, kung ikaw ay may talaan nitong aming kasalanan, lahat kami ay tatanggap ng hatol mong nakalaan. Ngunit iyong pinatawad, kasalanan ay nilimot, pinatawad mo nga kami upang sa iyo ay matakot. So, paano nga pala mangumpisal? So, ito ay isang maikling gabay sa pagkukumpisal. No? Tatlong hakbang. So, una, pagkaharap mo na yung pari, ito yung sasabihin mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Basbasan po ninyo ako sapagkat ako'y nagkasala. Ang aking huling kumpisal ay noong, yan, sabihin mo kung kailan yung huling pagkumpisal. Kung hindi mo na matandaan, magbigay ka lang kung uh, rough estimate, kung ilang buwan na ba yan o ilang linggo nakalipas. Pangalawa, sabihin mo ang iyong mga kasalanan. Ito po ang aking mga kasalanan. So, maganda magsimula sa pinakamabibigat, no? O pinakamalalaking pagkakasala. Tandaan, huwag sadyang itago kahit isang malaking pagkakasala. Pangatlo, pagkatapos mong sabihin uh, lahat ng iyong kasalanan, sabihin mo na sa pari na para sa mga kasalanang ito at doon sa hindi ko maalala sa ngayon, humihingi po ako ng kapatawaran. Yan. So, maaring magbigay ng kaunting payo ang pari at sasabihin niya kung ano ang dapat mong dasalin o gawin bilang tanda ng iyong pagsisisi.
At bago ang dasal ng pagpapatawad sa kasalanan o absolution, bigkasin ang panalangin ng pagsisisi o act of contrition. Ito ay isang halimbawa. No? Pwede mo sabihin, Panginoong Jesus, anak ng Diyos, ako na isang makasalanan ay iyo pong kaawaan. At pagkatapos, dadasalin na ng pari ang panalangin para sa kapatawaran ng mga kasalanan. Ito ay ilang mga gabay uh, na tanong para sa ating pagninilay. Una, kailan ang huli kong kumpisal? Ano-ano ang mga pumipigil sa akin sa pagpunta sa sakramento ng pagpapatawad o sakramento ng pagkumpisal? Ako ba ay may malalim na pagsisisi sa aking mga kasalanan? Humihingi ba ako ng tulong sa Espiritu Santo o sa iba pang mga kaibigan ng Diyos upang magsisi at magbago? Naniniwala ba ako na mahal ako ng Panginoon at handa niya akong patawarin kahit gaano pa kabigat ang aking mga kasalanan?